Noong nakaraang taon, pinahinto ang operasyon sa mga modernong jeepney upang mabawasan ang trapiko at polusyon sa bansa. Gayunpaman, salungat ito sa nangyayari dahil patuloy pa ring malubha ang trapiko at nagkakaproblema ang sistema ng transportasyon. Tila walang kabuluhan rin naman dahil naapektuhan na ang pamumuhay ng mga mamamayang tsuper at hindi pa rin natutugunan ang pangunahing problema sa transportasyon. Kinakailangan talaga ng pamahalaan na kapag gumagawa ng mga mekanismo, walang taong bayan ang nakokompromiso at nasasakripisyo. Napakahalaga ng mga jeepney dahil parte ito ng kultura at pagkakakilanlan ng Pilipino, ngunit tuluyan itong na-phase out at maraming ang nawalan ng trabaho at napilitang umutang para sa bagong jeepney. Nararapat lamang na hindi isinasawalang bahala ng pamahalaan ang kalagayan ng sambayanan. Tiyakin na ang mga programa at proyekto ay nakakatulong sa tao at hindi nagiging dagdag pa sa pasanin.